Magkano?
ninety-nine ang isa. Lima, four fifty, assorted po siya.
Oh.
Yeah, sorry, ninety-nine yung isa.
Tapos ten, eight hundred assorted, pang lalaki, pang babae. eighty din ang isa.
Pwede rin ito siya, okay.
Opo, assorted. Ito naman, one fifty ang isa. one fifty, dalawa two fifty, tatlo three fifty, assorted po. Pag
Yan, isa sa may number one po ma'am. Ito, ayan, sama yan.
Yan, oh.
Ito na.
sandal, di ba?
Ganda, mama.
Ganda. one fifty ang isa.
Oh, ang ganda ng ano?
Oh, yan, ah.
Anong tawag yan? Takong ambakya ba yan? Tawag.
Hindi, ano.
Ano yan?
Sandals, mabango.
Mga sandals, high heels.
Ah, sandals pa rin yan. Ayan.
Oo.
<laughs> Oh, yun.
High heel, so one fifty.
Mabango ka na, may sandals ka pa.
Oh, pabango.
Oh, yun, ah.
Ang ganda. Pwede, pag natapos yun, pwede pang display din yun,
Oh.
Oo.
no? Di ba?
Oh.
Yan. Ano pa yan, ma'am? Ano pa pwede?
Ah, yan pa.
Yung mga...
Dalawa kinuha mo, two fifty.
Okay.
Yun, two fifty.
Assorted.
Okay.
Pwede pang babae, pang lalaki, partner mo. Pag tatlo, three fifty.
Oh.
Yung mga tatlong piraso, three
Hmm.
three
three
fifty.
fifty.
Yan,
fifty.
Assorted po yun. Hindi
naintindihan ko na.
Sorted,
Yan.
isa lang.
assorted, no?
Yan, ang gaganda ng ano.
Tatlo.
Hindi fifty.
one fifty, oh, one fifty.
Oh, magandang hawak pa rin yun, mo.
one fifty ang isa.
Hmm.
Pag dalawa kinuha mo, two fifty. Pag lima, five fifty.
four fifty.
Hindi, pag lima, five fifty.
five fifty.
Oh, assorted.
Yun.
Ah, sorted.
Yun, assorted na yon.
Ah, assorted po yun.
Uh,
Kahit anong kulay gusto.
Oh, yan ah.
mm.
Assorted na yan, mga idol.
Inspired Drakkar po to.
Yun.
So, inspired Drakkar.
Ayan.
Saturday night.
So, isang piraso, one fifty.
Yun.
Ah, one fifty ang isa.
Mm.
Pag dalawa, two fifty din.
Mm, ganun. Mayroon.
Malamang mabango yan, ma'am, no?
Oh, try
Oo.
Yun, oh.
mo.
<laughs>
Magugustuhan ka ng asawa mo.
Mm. <laughs> Patingin nga kami.
<laughs> Oh.
Correct.
Uy, ang bango nga.
Hmm, bango,
Bro.
Diba?
idol, oh.
Ito.
Pabango ka, ma'am. Ito.
Oh.
Ito, ito.
Ayan.
Apollo Black naman to.
Oh, Polo Black.
Yun.
Apollo Black. Oh, one fifty din ang isa.
one fifty.
Yun, oh, one fifty ang isa.
Ala, may discount pala pag dalawa kagad, no?
So, wala namang discount, ma'am, sa mga mayroon.
Ah, pag lima, one, no, one ten ang isa,
fifty.
Yun, oh, pag lima, nasa five hundred
wholesale namin.
Kasi kung halimbawa, bibili ko ng isa pag ang
fifty.
Ah, one fifty ang isa,
one fifty.
one fifty pa rin yun.
oo.
Hindi kaya na one thirty, gano'n, wala na.
Hindi.
Hindi,
Yan.
Hindi kaya.
talagang
Fix.
Siyempre, mas magandang nagtatanong.
ganon.
As in fixed price lang po yun.
Ayan, last price po yan.
O, yun.
Yan, yung pwede pa.
Ah, ano yan?
Nakalimutan mo yung sponge. <laughs>
<laughs>
Yan naman tayo.
Yung kanina, ma'am, ano yun, oh?
Oh, yan ah.
Ah, Polo black ba yun, ma'am?
Hindi,
Oh, Polo Black.
Ang bango, oh.
Oo, ito.
Bango, oh.
ayan.
Ito sa inyo.
Mm, yan.
Ay, ito
Ayan ba yun?
Drakkar.
pala.
Oo,
Anong pangalan,
Yan.
Drakkar.
Ano pangalan?
ma'am?
Saturday night po.
Yun, Saturday night pala.
Saturday Night.
Parang,
Uy, pala.
Kaya pala.
parang ano, pag nai-inspire mo kami rin, parang nawawala kami sa mood ah.
Pwede yan pang Saturday night, ah.
Ay, hindi.
Pang Saturday night.
Ito naman.
Ang bango.
<laughs>
Saturday night pala.
Oo, oh, pag Saturday night lang daw to.
Oo, ang ganda ng pangalan
Oo. Yung
<laughs>
talaga.
sinasabi ko sa inyo eh.
Pag Saturday night, hindi naman talaga oh.
Pang Saturday night yan, ah.
Pag Saturday night lang daw to.
Oh my God.
Parang nakalimutan ko yung daanan ko dun ah.
<laughs>
<laughs> Kanina, ano pa, ano pa.
Ito, Apollo Blue, mabango naman siya. Hindi siya matapang. Simple din.
Pwede ko naman testing
Yun.
Ah, pwede, oh.
sa isang braso ko, ma'am. Kasi kabila original yung kabila.
Baka, <laughs> baka may love yung asawa nyo. Ito, Saturday night.
Yun, oh.
Yan nagustuhan nila, ma'am eh.
Diba, mab mabango talaga.
Kasi mahilig kita sumaglakad ng mga Saturday night.
Ayan, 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 ayan. So, ayan, marami na pili sa mga sa mga katulad kami. Tatlong vlogger kami, tatlong itlog magkasama.
Hmm.
So, marami na in-space sa amin itong okay sa amin mga pabango yan.
Mabango yung ano, Saturday night.
Mga ganda. Saturday night mga yan. So, ano pang hinanap nyo guys? Pumunta kayo dito sa Q Q Mall. Maghanapin nyo Saturday night. Alright.
Saturday.
Ito pong black ko, ma'am. Yan, isa rin yan.
Where?
Yan.
Yan. Ano? Oh, may ano ako nakita. Ano?
Ano, no, no.
Ha?
Bango din.
Bango din?
Bango rin.
Bango ganda.
Pero nababanguhan ako doon, no?
Oo,
Bango ako dun.
Bango.
mabango talaga to.
Oo,
Bango
Marami din
grabe.
yung isa.
naghanap ng ganito.
Naalala mo yung ano, binigay rin sa atin? Yung gano'n.
Ah.
Ganon yun, di ba sa isang ano?
Hmm, hmm. Pero mas ano to,
Magkano ba yun?
one fifty.
parang ano.
Di ba kayo one thirty?
Ay, hindi ko kaya.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Eh?
Yan, ano ba doon ba?
Oh, tatlo kayo. Bumili kayo.
Yan, may monitor, may,
three fifty.
Eh,
makita tayo ng may-ari, oh.
<laughs>
Hindi.
tatlo.
Ay, iba-iba.
Oy.
Ah.
Oo, hindi naman pare-parehas.
Ah, magkakaiba pala.
Oo, tama.
Oo, try mo.
Tama.
Oh, try mo Tony Vlog.
Iba-iba talaga amoy.
Ah, yun ba?
Oh, try mo, try mo. <laughs> Tingnan natin.
Ayan, oh.
Wala na, na, nandiyan lang yun. Pwede natin mabili dito sa mga iba't ibang mga bango.
Uy, gabi oh.
O ibang hugis. Ah, pwede na mapili dito sa mga
Magaganda mga to, mga idol oh.
Ang babango rin.
Depende sa gusto nyo kung anong kukunin nyo.
um, ma,
Diba?
Yan oh.
anong pabango mo din ang favorite mo rito, ma'am?
Saturday night talaga.
Ayan, oh.
Uy!
Ayan.
Nabalibasa, tatlo kaming bumoto ron eh.
<laughs> Saturday night ah.
Ayan, dito naman, ma'am.
Ito naman.
So, ano naman ang pwede sa mga babae naman? Ano na natin pwede ipuro, ah, ano natin sa kanila, mga customer?
Ito naman, shampoo.
Shampoo siya.
Shampoo.
Shampoo, ta tapos lotion.
ninety-nine din.
ninety-nine po ang isa.
Ayan, ninety-nine.
ninety-nine.
<laughs> Opo.
Grabe no.
Lima, four fifty assorted po.
Oh,
Assorted po siya.
Assorted.
assorted.
Pwedeng shampoo, saka lotion.
Sorted. Shampoo saka lotion yun.
Opo.
Sa lotion naman po.
ninety, nine, eh, lotion
Kulon, kulon ba yan?
Ano?
po to. ninety-nine ang isa.
Lotion yun, lotion.
ninety-nine.
Body lotion?
Pare-parehas po na.
Ba?
Opo, pampapugi din.
O, pampupo.
No, di ba?
O, Tony Vlog. Busel mo.
Ano mong ginagamit mo ng lotion dyan, ma'am?
Pupugi ba tayo niyan, ma'am?
Ito po ulit, kasi maganda siya. Tapos mabango po.
Maganda.
Opo. Pwede nyo din amoyin.
Ayun. Pampakinis, no?
Oo, pampaganda pa.
Yan, sinasabi ko sa iyo, pampaganda, oh.
Yan, yan sa mga...
Oh.
Ano magkano ang presyo ng babatis, ma'am?
Ah, ninety-nine ang isa.
ninety-nine.
ninety-nine lang din.
ninety-nine.
O, ninety-nine, lima.
Oh, grabe, ninety-nine.
Opo. Isa, ninety-nine.
Lima, four fifty.
Lima, four fifty, assorted po siya.
Assorted.
Opo.
Kahit saan dyan, ano, no?
Oo, kahit saan.
Oh, grabe, oh. Pwede ka palang pumili rito, mga idol, oh.
Oo, assorted.
Assorted, eh.
Paano na yan?
Para sa mga asawa nyo, sa kabit nyo, o sa ex nyo, <laughs> assorted.
Mm, yun, pwede daw, Tony Vlog.
Buti na lang, wala pa akong asawa.
Buti na lang, di pa kami.
<laughs> Ah, impo ah, imposible.
Di ka pa rin nag-asawa to, eh, Boss Elmo, no? Oh, yan, oh.
Okay, sige, sige, sige. Continue tayo. Continue, okay.
<laughs> Opo,
<laughs> Lahat mga
Lotion.
pare-pares lang yan.
lotion, no?
Nakalis na, oh.
Lotion sa mga
Sa shampoo.
Yan, no?
shampoo, mayroon din sa shampoo, lotion dito sa mga
Glutathione, body lotion, no?
Ayan, papaputi yan.
So, yung mga lotion po, ma'am, magkano mga presyo naman bawat isa naman yan?
Fresh egg, shampoo,
Pares naman po eh.
Pares.
collagen. Oh, yan, ha.
Pares lang yan.
Ah, gustong gumanda, kuminis, no?
Ano talaga rin. Saturday night.
Punta na kayo dito, mga idol, no? Yan, dito. Makikita nyo lahat ng mga lotion, no? Oh, yan, ha.
Saturday night.
Oh, Saturday night, guys. Bodega sale, Cologne. ninety-nine, mga idol, oh.
Ah, alam ko na. Pag naubos yung pabango ko na Lacoste Black, punta ko si ma'am.
Yan. Balik ka dito. Oo.
Hanapin ko yung Saturday.
Yan, hanapin natin yung Saturday night, no? Yan, guys, ito mga pan-testing to, guys, sa mga gustong mag-testing kung anong bit yung mga amoy, no, na pabango, guys, dito kayo pumunta. May mga body mist dyan, guys, no?
Tayo, mayroon din dito.
Perfume, yan, lotion.
Yan, dito lang kayo sa V-Love Perfumes, no. Wholesale guys and retail. Yan, dito guys, stall nila is one B zero seven. Sa mga naghahanap ng mga perfume, lotion, no. Yan, dito kayo pumunta, may mga iba-ibang amoy dito guys ng mga pabango nila, no. Yan, may one for one fifty, two for four two fifty. Yan, lima, five fifty. Mga assorted guys, bahala na kayong pumili dyan kung ano yung mga pabangong mga bit ninyo, no. Yan, pakita natin yung mga ano nila, pabango nila rito mga idol, oh. Yan yung mga pabango nila rito, oh. Yan, two for two fifty, three for three fifty mga idol. Yan. E, eto daw yung babalikan nila, si Saturday night. Pan Saturday <laughs> night yung mga to.
Ang kinaganda rito lang.
<laughs> Oh, hello.
Ang kinaganda rito.
Hello Holiday, oh.
Mas maganda mga kami nito kung uh, ano ba bumili kayo limang piraso.
Eto pa, Apollo Black, no.
So, limang piraso, no, babayad mo na one thousand one
Yan, oh, mga idol, oh.
Ma'am, may ano po kayo, ma'am?
hundred mga
May Facebook page po kayo?
Yan, oh.
Mayroon, scan niyo po yung...
ay mga
Gentle Days guys, oh. Meron din dito ng mga pabangon to. Yan, sa mga viewers natin.
sa mga
Oh, wild girl, oh.
Yan po, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Yan, oh. Ah. Yan, si Amazing Pink, no. Si Forever Emotion, nandito. So, yan. Oh, yan mga idol, oh.
usap ko lang to eh, no?
Mga pabango lahat to, mga idol, oh. So, sa mga may need ng mga pabango, no, guys, punta na kayo dito sa Q Q Mall, no. Evangelista Street, no. Quiapo, no. Yan, dito lang sila guys, matatagpuan nyo guys sa loob ng Q Q Mall. Pasok nyo pa lang sa entrance guys, no. Left side po sila. Kapa, dito ka na. Napakamura rito mga idol. Kung lima bibiliin mo sa labas to, baka hindi lang libo, no, ang isa. Dito limang piraso is five hundred fifty lang. So assorted na po yun. Bahala na kayo mamili kung ano yung mga bit nyong mga pabango, no? Yan oh, dami oh. May ninety-nine pesos lang, no, ang halaga. Dito guys, marami ring bumibili ng mga pabango guys. Ano, tingnan niyo naman sa loob.
Yes, ano
Oh, Saturday night. Oh, night ah. So yan oh.
Kilala niyo ko.
Yon.
Yun.
Saturday night, hindi ka na marunong na.
Salamat.
Oh, ito.
Okay. Eh, salamat ha.
Thank you po. Hanggang dito na lang tatapusin namin vlog namin, no.
Salamat.
Thank you. Bye.
Yan, Mandaluyong.
Sama ko mo kami sa paglalakbay, idol.
<laughs> Sinasabi pa rin labas daw, labas daw Mandaluyong.
Oh, yun naman karamihan binabanggit nila. <laughs>
Mandaluyong.
Uh, yan. Shout out sa inyo, sir.
Oh, shout out mo yung mga friend.
Sa mga tropa ko dyan sa ano, sa biker, sa adventure.
Ayan.
Team Adventure.
Team Adventure.
Oh.
Bikers po yun. Mga bikers pala to, mga idol natin, ha.
Ayun, shout out mga biker ng Team Adventure.
Oh, ikalat mo yung mga ano natin sa mga bikers natin. <laughs>
<laughs>
Ayan, thank you po. Shout out. Salamat sa support, mga idol. Ayan, Ma'am
Lainey.
Si Ma'am Lainey.
Yes.
Lenny, available pa ba po, ma'am?
Lainey.
Ay, hindi.
<laughs> Hindi daw. <laughs> And joke lang po.
May, may may-ari na raw.
Oh.
Meron na. Kaya huwag kayong umasa.
<laughs> Thank you, thank you. Bye-bye. Ayun.